Karapatan at katarungan, ang panibagong ugnayan ng Pilipinas at European Union. Sa harap ng patuloy na pagbabago sa pandaigdigang politika, muling pinagtibay ng Pilipinas at ng European Union ang kanilang ugnayan sa pagsusulong ng karapatang pantao at mabuting pamamahala. Isang kasunduan ang nilagdaan kamakailan na layong palakasin ang kooperasyon sa mga isyung tulad ng malayang pagpupulong, kalayaan sa pamamahayag, at laban sa red-tagging, mga isyung matagal nang pinaglalaban ng mga tagapagtanggol ng demokrasya. Ayon sa mga kinatawan ng E U, mahalagang mapanatili ang transparency at accountability sa pamahalaan upang matiyak na ang bawat mamamayan ay may boses sa lipunan. Bilang tugon, tiniyak ng gobyerno ng Pilipinas na patuloy nitong paiigtingin ang mga repormang nakatuon sa good governance, kabilang ang paglaban sa korupsyon, pagpapalakas ng hustisya, at pagbibigay proteksyon sa mga mamamahayag na madalas na nagiging biktima ng panggigipit. Kasabay nito, ipinaalala ng mga human rights groups na ang tunay na sukatan ng tagumpay ng kasunduan ay kung mararamdaman ito ng karaniwang Pilipino sa kalayaan niyang magsalita, magpahayag, at lumahok sa pagbabago ng walang takot. Ang pagtutulungan ng Pilipinas at European Union ay hindi lamang diplomatikong hakbang, ito ay paninindigan para sa dangal at karapatan ng bawat tao. Sa bagong yugto ng ugnayang ito, umaasa ang marami na muling sisigla ang diwa ng demokrasya at katarungan sa bansa. Vice.